Hi guys! Welcome back to my channel. Matagal na ako walang matinong vlog, no? So eto, it's day off. Ah, nagsimba ako sa umaga and then kumain ng lunch. Hapon na, four P M na, bago ko naalalang mag-vlog. Ayan. So, nag-window shopping ako. Well, hindi lang naman window shopping yung ginawa ko dahil napabili ako ng, ayan, yoga mat. Dahil ano, magbabalik alindog tayo. <laughs> Balik alindog talaga. <laughs> Tingnan natin kung magawa nating magpapayat ulit. So, ayan. Bumili na ako para wala akong dahilan. At saka, nakita ko kasi, favorite ko yung color. Kaya binili ko. Baka mas binili ko lang kasi favorite ko yung color. <laughs> Hindi talaga dahil mag-workout ako. So, yun. Papunta ako doon sa church. Malapit lang dito. Puntahan ko yung kaibigan ko. Then pagkatapos, uuwi na. Ayun. Antay tayo ng train. Train, train, train. Aba, papuntang... Ano pala muna, dediretso muna ako doon sa... Kasi may bibilhin. Bibili ako ng aking lapis na pangkilay dahil yung branch na, pinto, na pinuntahan ko, wala yung gusto ko na ano. Pupuntahan ko talaga yung branch na kung saan, kung saan ako bumili noon nung nakaraan. Chunmon. five oh seven. Nasa train na. So, ayan. Andito na ako sa bibilhan ko ng aking pangkilay. Ayan, tiningnan ko pa talaga kung anong kulay. Ayan, ito kasi yung luma ko na dito ko rin binili. So, ayan. Ito pala siya, zero four. Buti na lang meron pa, dalawa na lang. Ayan. Ayun ko lang talaga napansin na ano pala yan. Napuputol pala siya. Ayun, hindi na.
Uwian na! Hindi na masaya.
Ano ba naman kung kumakanta niya? Oo.
Ay, may tutog nga pala. Hindi pa ako ma-C P R.
Hindi siya marunong mag-shit. Ay, guys, sila sa Magandang Buhay bukas.
Uy, itapon bukas.
Wala nang plastic.
Si Mariel at saka si...
Ay, ate, sayang naman yan, te, oh.
Dalawa sila?
Ang daming hindi kumakain ngayon. And then now, and then we are
Tapos na naman ang day off, uwian na.
Asan na yung trangko
throwing the food.
Hi, ate!
niya?
Oh, oh. <laughs>
Ang sipag ng kaibigan ko, oh.
Sipag magtapon ng pagkain. Sexy talaga natin sumayaw. Hanapan mo na ng afam kalin.
Ha?
Hanapan mo na ng afam. Baka may kapatid yung afam mo. Iba, iba mo sa kanila mo.
Meron, may kapatid.
Akin na, mag-video ako. Akin na. Hi, hi sir.
Mas bata sa kanya, kinukwento niya, mas hinihingal pa yung mas bata niyang kapatid kaysa sa kanya.
Hinihingal daw yung mas bata.
Oo. Eh siya wala lang daw. <laughs> Ah, very good. <laughs> Ayan na guys, pauwi na ako. So, nalala ko lang tong place na to. Nung choir pa ako, nung nasa church pa ako. Ito talaga yung daan pauwi. Ayan. So, dahil galing ako doon sa tambayan ng mga taga-church, dito ulit ako tumaan. Ayan. Uh, tumatanders na talaga. Hiningal sa hagdan. Ayan, uwian na guys. Thanks for watching. Bye!